Good afternoon mga tol, welcome back sa RonelRides YouTube channel. At sa video na to ay tayo ay magra-ride papunta sa Lukong Valley Viewdeck. Uy! Pre, kinat ka no? Malapit, gago eh no? Kinat ka eh no? Ayan, tingnan mo naman kung gaano ka tarik yan oh. Grabe, Kalinga Happy Place Restaurant. Para masilayan natin ang ganda ng bundok Banahaw. Naisipan ko lang mag-ride papunta doon kasi gumanda ang panahon ngayon at feeling ko magpapakita ang bundok Banahaw ngayon. Okay, wait lang. Magpagas muna tayo bago tayo dumiretso doon. Check na rin natin yung ating tire pressure. Ng unleaded.
Oh, salin dito.
Kuya, full tank. Oo. Okay na yan. Huwag mo na sagadin. Okay na yan kasi aapaw eh. Okay, sakto sa bilog. 3.746 liters. Hindi tayo magpahangin sa iba, sa isang gasolinahan.
Discount yan ba?
Wow, ayos ano.
Naka 180 may 2 per litro.
Ah, thank you.
Tama lang.
Thank you. Okay talaga sa Shell ano, may discount pa tayo eh. Kala ko piso na lang yung ating <laughs> sukli eh. Ayan, punta tayo dun sa isang gasolinahan kung saan meron silang hanginan para makapag ano tayo, ma-check natin yung ating tire pressure. Ayan, medyo maalog itong ating phone holder. Ito palang pupuntahan natin ay sa Dolores, Quezon. So medyo malapit-lapit lang naman siya dito sa amin, siguro mga isa't kalahating oras lang pag chill-chill ride lang. So malapit lang talaga. Ayan, dito tayo mag-check ng ating tire pressure sa PTT station. Saan na yun? Ayun. Okay, at tandaan na 29 PSI ang unahan natin. Okay, 29 na. Tapos 33 sa likod natin. Adjust natin. 33 sa likod. Okay. Hintayin lang natin tumunog. Okay, 33 na. Ayos.
Ugalay nating ayusin ang mga hose dahil libre naman yan. So bali isang oras na lang din pala talaga mula dito sa atin sa Lucena. So ayan, let's go! At may trabaho pa tayo mamaya. <laughs> Siyempre, sisimba din tayo. Kung napapansin nyo dito sa Center Island, kung nakikita nyo napakadaming kumukutitap na ilaw, di ba? Ang dahilan niyan mga tol, kasi itong Center Island na to, ang daming na-aksidente dito. Yung center na divider na yan, unti-unti na yan nauubos. Puro bumabangga dyan mga truck tsaka mga bus. Hindi ko alam kung bakit, siguro hindi siya masyado visible. Kaya ayan, dami na nilang nilagay na ilaw. Kaya kung mapapadaan kayo dito sa Lucena, ayan o, nauubos na yan, nauubos na yan. Kababangga ng mga truck at bus. Kawawa naman. Dapat talaga this week, plan ko talaga dapat mag-moto camping. Kahit dyan lang sana sa malapit. Kaso, nagkaroon tayo ng sakit eh. Yung sakit natin, naapektuhan yung paggalaw natin. Kaya minabuti ko na lang muna na magpagaling. So ayan, nandito na tayo sa ano, sa Rotonda. Ano na tayo? Dadaan muna tayong ecotourism. Tapos kakanan tayo para diretso sa Sariaya. Yan, kanan tayo dito para paglabas natin sa Sariaya tayo lalabas. Sana lang mag-umulan ano, kasi wala tayong dalang jacket at kapote. <laughs> Sana next week ay matuloy tayo at maganda ulit ang panahon para matuloy ang motocamping natin. Bale, plan ko kasi sa motocamping natin ay kasama ko si Primo. Mag-aano lang tayo, one night only na camping. Kasi meron pa tayong work kinabukasan. Kaya dapat ay ano lang tayo. Kung kaya na natin i-full time itong pagiging YouTuber or content creator, wala nang problema kahit ilang araw. Pero sa ngayon, ano lang muna tayo, paisa-isang gabi. Para at least meron tayong ano, magandang mai-content at experience na activity. May maganda tayong ma-experience every week, di ba? Yan, may part pa rin pala ditong ganito. Hindi pa rin pala naaayos to. Ang tagal na nito dito. Itong bago magtulay. Ay.
Wala na nakikita. Ayun yung bundok Banahaw sa kanan natin. Kaso mukhang taklob pala siya ng ulap. <laughs> Mukhang hindi natin siya makikita mamaya. <laughs> Ayan, nandito na tayo sa ilalim ng makulimlim kanina na ulap. Sana naman wag tayong ambunin. <laughs> Ay, wala talaga ang Banahaw oh. Sayang, ang ganda sana ng view dito ng Banahaw eh. Kaso talagang taklob siya ng ulap oh. Grabe, sana sa Dolores ay ano, maganda ang view. Wala oh, cover na cover siya ng ulap oh. Parang ang naambon dun eh oh. Ayan, so kaliwa na tayo. Para punta naman tayo ng Candelaria. Okay. Oh, ay, putang ina mo. Ano ba yun? <laughs> Napaugtol tayo dun ah. Napakalalim, napakaano pala dun, parang may humps. Grabe, napaugtol-ugtol tayo. Oh my God, rough roadings. Thank you. Binusinahan tayo ng truck. Sumingit na daw tayo. Ayoko kasi sumingit, baka maipit niya ako eh. Pero siya na yung nagbigay. Maraming salamat sa'yo. <laughs> Naiintindihan mo ang aking kalagayan. <laughs> Direkta tayo nandito sa madilim na part at kung naririnig nyo, may mga patak-patak ng ulan. Malapit na tayo makalampas. And medyo lumiliwanag na ang buhay. <laughs> Makalampas na tayo? Hindi pa. Medyo pa lang. Let's go, let's go. Ayoko maulanan. Wala tayong jacket. Okay, andito na tayo sa town proper ng Candelaria. At ito ang kanilang Walter Mart. Welcome, Municipality of Candelaria. Oh, ganda nito oh. Lumang bahay pa yung nasa taas niya oh. At kung makikita nyo, kumpleto pa yung mga bintana.
Astig ano? Bihira na mga ganyang bahay ngayon eh. Mga panahon pa ng ano, Kastila. Panahon pa ni Maria Clara. Kung makikita nyo dun sa unahan, ang ganda ng silhouette ng bundok ko. Nasa likod niya yung mga ulap eh. Tapos nagkukulay asul yung bundok. Ganda. Oh, wow. Diretso tayo. Pachaong! Sarap talaga magmotor ano? Iba talaga. Iba yung freedom, iba yung feeling ng freedom pag nagmomotor ka. Aspaltado. Uy, may sanggol na kasama. Diyos ko puro, di wala pang helmet ang pamilya. My God! Huwag niyo po iangkas ang anak niyo sa motor, lalo na't dadaan pa kayo sa ganito. Kayo talaga. Wala pa kayong helmet. Lalo na yung bata, wala ding helmet. Holy macaroni! Ay, lipat tayong kalsada. Ayoko dito. Not sure why nagmamadali itong nakaitim na Vios, pero lundong-lundo na yung ilalim ng likod niya. Oh. Masyado nang mababa. Dami atang sakay. Nandito, kanan na tayo dito. Hindi ko pala nadala yung ano natin, ating tire kit plugger tsaka pambomba. Dapat tayo kung dinadala yun, lalo na pag ganito, magra-ride ako. Para anytime, halimbawa, mabutasan tayo or maflatan, mayroon tayong pangsalba, di ba? Ngayon ko lang naalala kung kailan malayo na. Anyway, yung tire plugger na ginawa natin dun sa ating video na ginawa, okay siya, matibay. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako nagpapalit ng yung nilagay natin. Hindi pa rin siya nawawala. At mukhang magiging fix na siya dun. Di tulad nung plugger na nilagay dun sa vulcanizing shop, sumingaw agad itong ano, after siguro mga isang buwan, sumingaw din agad. Nawala agad yung pagkaka-plug niya, kaya ang nangyari talaga nun ay napilitan akong gamitin yung aking tire plugger. At awa naman ng Diyos ay eto, okay pa rin siya ngayon. Uy! Uy! Grabe yun ah. Pre, kinat ka no? Malapit ka na eh. Muntik ka na eh. Grabe, kinat si kuya. Muntik na siya kanina. Napakadelikado ng ginawa nung hayop na yun. Yun yung hataw na hataw yung sabi ko kaninang ano, parang nagmamadali. Tapos kinat niya tong si kuya oh. Grabe yung ginawa. Gago eh no? Kinat ka eh no? Saan nagmanan talaga siya sa'yo no?
So ayun ang ginawa ni Kuya, pinicturan niya at tinawag daw niya sa task force. Siguro marshal si Kuya or something about sa batas. Anyway, ayan, malapit na tayo sa Dolores. Kakanan na tayo dito. 11 kilometers na lang. Ayun, medyo maulap lang ngayon, oh. Tsaka madilim yung ulap. Mukhang, anyway, kung hindi man natin makita ang Banahaw ay wala tayong magagawa. Ganun talaga. <laughs> Tanggapin na lang natin. Huwag lang sana tayo abutin ng ulan dahil wala tayong kapote jacket. Pero dito lumalamig na ang panahon kasi medyo mapuno na. Marami ng puno. Ayun oh, canopy na siya dito sa ano, sa kalsada. Tsaka mapapansin mo nasa probinsya ka na talaga or medyo nasa liblib ka ng lugar pag hindi na nag-helmet ang mga tao. <laughs> Eh, yung sign eh, isa yun sa sign. Kasi wala namang mahuhuli sa kanila dito eh. Oh, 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 baka ika'y mapurnada. Oh, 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 oh. Uy, lamig. Ayun, basa-basa na yung mga kalsada oh. Mukhang umambon dito. Ayan, kita niyo mga puno, may mga baging-baging pa oh. <laughs> Pabundok na talaga tayo. At kung mapapansin nyo, halos lahat ng tao dito wala nang helmet. Hindi na sila nag-helmet. Okay, andito na tayo sa Dolores. Maligayang pagdating sa bayan ng Dolores. Hindi ko sure kung yun yung town proper or meron pa sa una-unahan. O, di ba may dali din dito. Shoutout sa mga taga Dolores dyan. Ang dilim dito, mukhang maulan dun sa pupuntahan natin ah. Yari tayo nito. Puntahan pa rin natin. Pwede naman sumilong eh. Okay, kanan tayo dito. Pinapakanan tayo sa Pinagdanlayan at Manggahan. Kanan, tapos kaliwa. Okay. Ano to? Shortcut? Parang village to eh. Pina-shortcut mo lang ako Google Maps ah. Uy, ano yun? May nakasirit oh. Ano nakasirit na yun? Gago. <laughs> Parang puro paahon na dito ah. Mukhang simula dito, aahon na tayo ng aahon ah. Ayan oh, welcome Barangay Pinagdanlayan. Mukhang uulan pa nga pati eh. Okay, overtake tayo. Wait lang ha.
Nakalagay dito ay 7 minutes na lang. So medyo paahon lang to. Konti lang, pero hindi naman sobra. Yun o, ambon-ambono. Uphill lang siya ng konti pero hindi naman sobrang tarik. Oo, ayos itong paahon na to. Para ka lang nagsizigzag. Ayan, kung mapapansin nyo, puro paahon na siya. At ayan, nakikita ko na nga ang paanan ng bundok. Ayan o. Pero hindi naman siya yung sobrang tarik, pero paahon lang siya ng paahon. Ayan, nakalagay dito 4 minutes na lang. Ayan o, yung bundok, paahan ng bundok. Ayan, aahon pa tayo. Ahon lang ng ahon. So dito tayo, may sanga dito at tayo ay sa kaliwa. Kasi yung kanan ng alam ko ay papuntang farm yan, farm. Lukong Farm. Dito yata ang papuntang Lukong Viewdeck. Ayun oh, linang na linang na, may kabayo ka nang nakikita eh. Diba? Oo. Kung may kabayo ka nang nakikita, nasa linang ka na. Lapit na tayo. Ahon pa, ahon pa. Ahon lang, ahon lang. Ay, walang umay sa ahon. <laughs> Ay, dito yung gilid oh. Bundok na talaga. Bangin na pala to. Itong sa kaliwa natin. Ayan, puro ahon dito. Tapos yan, kakaliwa na lang tayo. Tapos nandun na tayo sa view deck. Pagkakaliwa dito, view deck na. Tingnan nga natin kung totoo. Oh, isang matarik na ahon. Ay, totoo nga, may view deck nga oh. Oh, galing na. Ito na yung view deck. Ayan, dito na tayo. Kalinga Happy Place. Ah, sa taas pa pala yun yung Kalinga Happy Place. Parang nakita ko rin sa Facebook yun, ano eh. May view deck din ata dun.
So ayan mga tol, lipat tayo ng pwesto. Tingnan natin dun sa may Kalinga Happy Place kung medyo maganda-ganda ang view. Ay, paligid pala nito ay bangin, kaya pala may nakalagay na cover. Ay, may bundok din dun oh, sa kanan. Sinsayan Cafe, Jardin de Maria. Oh, mukhang maganda dun ah. Ayan, so pag papasok kayo ng papasok, paahon din ng paahon yung dadaanan nyo. Ayan, kumikipot na pati ang daan. Oh. At malumot na. Kaya kailangan mag-ingat. Ingat-ingat lang. Ahon. <laughs> Kaya-kaya naman tayo ng Burgman na iahon sa mga paahon na yan. Ayan oh. Wala pang buwelo yan. Hala! <laughs> Habang ahon pala to. Uy, maganda na ang view dun oh. May stop over tayo saglit dun. Tingnan natin. Bago ulit tayo umahon. Ganda ng view dito mga tol. Ayoko na doon pumasok at maputik. Ay, putik. Okay. Ganda oh. Maulap lang. Pero maganda yung view. So mataas na nga pala talaga tayo. <laughs> Tara, ahon pa tayo. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano ka tarik yan oh. Grabe, di ba yan oh. Oh. <laughs> Grabe. Kaya mo ba, Burgman? Umahon mula dito. Walang persa. Ayan. Kaya yan. <laughs> Okay, may babala na dito. Ano, mga landslide. Mga pagguho ng lupa. Ayun, meron nga dito. Ah, ito pala yung Kalinga Place. Ah, ito na pala yun. Kalinga Happy Place. So, sa taas niyan may magandang view. Well, restaurant yan at kainan. Kalinga Happy Place Restaurant. Tara. Ah, yeah. Medyo matarik yung hagdan ah. <laughs> Pero kaya natin yan. Welcome. Putang ina. <laughs> Matarik yung hagdan. Ay. So ayan mga tol, dito dapat yung bundok kaso talagang wala eh. Sorry. Maulap. Sayang. So ayan mga tol, hindi talaga kita yung bundok dahil maulap. Yan. Dapat nandito ang bundok Banahaw eh. Kaso hindi talaga kita. Yan, wala. Maulap talaga. Yan na siya. Sayang.